Ah! <laughs> Ay, ang lakas na! Ang lakas! <laughs> Uy, grabe! Ang laki na! Ang laki! Ang laki mga toto! Oh! Yo, what's up mga katoto? Yun, at uh, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, at uh, sa video ito, nandito tayo ngayon sa dagat, sa bagong spot natin na paglalatagan ngayon. Yan, uh, subukan natin dito kung uh, may mga isda pa ba. At uh, maglalatag tayo ngayon ng lambat, dala natin mga toto. Yan, at dyan tayo sa baba, mag ano, magsisimula mga katoto. Dyan. Bukan natin dyan kung may mga isda. Mababaw lang po siya. Yan, dyan tayo mag ano, maglalatag. Subukan natin dyan, baka may mga bangos. Yan, uh, let's go po mga toto. At maraming maraming salamat po sa mga taga-subaybay natin dyan at mga taga-panood. Maraming salamat po sa inyo. Tara mga toto, let's go! At para makauwi din tayo. Tara, let's! Uh, see you! Ah, yo! Yan, dito na po nga tayo mga toto. Okay na siguro dito. Nandito yung pante natin. Dito tayo mag ano, mag uh, simula. Let's go! Oh! Yeah. Panibagong ano to mga toto. Panibagong lalatagan natin ngayon. Para may iba naman. Subukan natin dito kung meron bang isda dito mga toto. Stop na po tayo. Pakawala tayo ngayon. Dito na lang po yan mga toto. Papakawala tayo hanggang doon tayo sa taas. Ano naman. Kasi mano man naman dito mga toto. Bangos ang target dito mga toto. Bangos. Bangos po. Yan. See you po sa kabila. Yan na po. Malapit na mga katoto. Lalim pala dito. Uy. Lalim. May mga bahay ng mga isda mga toto. May mga bahay ng mga isda. Sana mga tsamba tayo dito bukas. Bahay ng mga isda. Grabe. Jackpot na naman, jackpatan natin dito sana bukas. Bahay ng mga isda. Baba po yung lambat natin. Kaya sigurado sila dito. Pas silang ligtas dito mga toto.
Lalim pa dito, marami sigurong isda dito. Kasi may mga damo mga toto, oh. May mga damo. Yan, paikutan natin dito yung gilid. Sigurado dito yan sila. Naninirahan. Ayan po, ayan, ayan na po mga toto, oh. Ito yung maging silbi na palutang natin. Ayan. Dito lang po yan. Ah, hanap lang po tayo muna ng bato. Yan, ito na po yung mga toto. Ah, mula doon po mga toto yung lalatagan natin. Doon. Yan, doon sa may ano. Yan po yung ah, ito po yung lambat natin. Yan po mga katoto. Bale, bukas po natin pantawin ng maagang maaga. Pupunta tayo dito kung may mahuli ba tayong isda at uh, sana meron tayong pag meron tayong mahuli. Dito lang tayo sa pangpang mga toto kasi ah, ano yan sila mamayang gabi. Papagilid yung mga isda na yan. Kaya alam natin kung saan sila pupunta. Kaya dito lang tayo sa pangpang, sa gilid lang tayo. Yan po mga toto, see you po. At uh, see you po bukas and good night tomorrow morning. See you. Bye bye. Yo, what's up mga katoto? At magandang hapon. Yan, at uh, papantaw na tayo ngayon ng lambat natin. Nandun po. Tingnan natin kung may makuha tayo ngayon. Tara po mga katoto, samahan niyo po ako. Bali sa dibdib lang po natin nilalagay yung camera natin. Tapos nagdala na lang tayo ng tali para sa mga lagay ng isda natin. Yun, maraming salamat po sa inyo sa patuloy na pagsuporta. Tara po, let's go! Ah! Fishing day! Pantaw tayo mga toto. Alam may mahuli tayo. Ang ulam lang natin.
Ano po? Sana may mahuli tayo. Pang-ulam. Sana may pang-ulam tayo. No? Wala ah. Ang dami lumot ah. Wala ah. <laughs> Wala ah. Uy, meron! Ano yun? Ang laki! Ano yun? Ano yun mga toto? Parang may lumalaban. May lumalaban. Kaya yun. Uy, meron! <laughs> Ayos! <laughs> Tilapia! Oh. Sa tilapiyang dagat. Yan, kunin po natin ito mga toto. Sayang po ito. Ang prito-prito natin. Sarap nito. Ano? Tilapiyang dagat. Yan. Bali may ano tayo dito. Hindi na tayo nagdalang lagayan kasi abala pa yun sa ating mga toto. Tusukin na lang natin. Kahit mga ilan lang. Yan. Abala pa kasi sa atin yung mga toto pag nagdala pa tayo ng ano lagayan. Yan yan, itatali na lang natin. Uy! Laki nun ah! Ang laki mga toto! <laughs> Uy! Ang lakas niya! Ang lakas! Ang lakas niya! Ang lakas niya! Wow! Uy! Taba! <laughs> Diretso na natin. Ang taba niya mga toto. Taba ng isda. Talaga pagsariwa. Buhay na buhay. Kantogin na lang po natin mga toto para talagang hindi na siya makasa, makaalis. Sigurista tayo eh. <laughs> Baka, makataka, baka matakasan tayo eh. Sana makarami tayo ngayon. Pagpasensyahan niyo po mga toto, medyo mahangin po talaga. Yan, dalawa na. Dalawa. Ayos. Tapos iwan lang natin yung panty natin. Uy, laki nun ah. Laki. Uy, laki. Uy, ang dami. Woohoo. Laki. Mga panak. Patay na oh. Namatay ito sa ulan. Ulan ng ulan kasi kanina mga toto.
Uy, lakas ng hangin. Oh! Namatay din oh. Namatay din. Sagi lang to ah. Sagi lang sa ulo. Dalawa. Ano pa tayo? Sana meron pa. Uy, meron! <laughs> Uy, grabe! Ang laki na! Ang laki! Ang laki mga toto! Oh! <laughs> Buhay na buhay! Buhay na buhay! Ah, lagay muna natin ito ang isa. Buhay na buhay! <laughs> Uy! Wag! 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 Para sigurado. Ay, daming namatay oh. Sa ulan to. Uy, laki ng mga toto! Ang dami natin nakuha! Wow! Woo! Pero patay yung iba. Namatay to. Patay. Tanggalin na natin. Sa ano to? Kanina to siguro. Ang bilis mamatay. Ano? Ang taba sana oh. Ang taba, sayang. Ang daming banak dito. Malakas ang kutob ko dito mga toto. Dito maraming isda. Uy! <laughs> Ang dami sana natin nakuha oh. Kaso mga namatay na. Namamatay. Uy! Tilapia! Tilapia! Tataba! Ganda ng tilapia oh. Ganda ng size niya. Tilapiyang dagat po ito mga toto. Tabang. Tabang po siya, tabang. Mukhang madami tayo nakuha ngayon mga katoto. Ano na natin? Ah, tetsoy na natin. Para hindi na po makawala.
Ano lang siya, nasabit lang yung ulo. Sabit lang yung ulo. Naligaw siguro yun dito. Di na natin kukunin yung lambat natin dito mga toto pa. Para sunod na araw, may papantawin na naman tayo. Dito lang po yan, di naman mawala siguro yun dito. Uy! Malalim dito banda. Uy, malakas yung hangin. Patay na naman oh. Uy, laki ah! Ah! <laughs> Ay! Grabe! Woo! <laughs> Ay! Unahin mo na. Uy! Grabe! Unahin muna natin to. Namatay. Laki sana oh, sayang. Kagabi siguro. Laki. Sayang, dami sana. Sasarap sana nito. Kakainin po ng alimango yung mga toto. Oh, kakahuli lang ito oh. Uy! Grabe. Nagpulupot siya. Marami tayong nakuha ngayon ah. Mga banak. Banak po yung nakuha natin yan. Ay. Grabe to ah. Tawan na lang. Ay. Pangulam tayo mga toto. Tayo na zero. Tingnan natin kukunin yung lambat natin dito. Para. Lalim na. Lalim man daw. Lalim ah. Lalim po mga toto. Ayun. Uy, laki ah. Palit lang. Tilapia maliit. Kuha natin to. Palit lang po. Palit. Ah, lalim ah.
Yan. Ito po ito mga toto. Ito na po yung nahuli natin, oh. Yan. Yan. Ito na pong nahuli natin. Kakatakot dito. Kakatakot. Malakas ang kutob ko. May ano dito. May mga kakaibang nilalang. Ano po mga toto, uwi na po tayo. Ah, magluluto po tayo pag kaya pa ng time. Let's go! Samahan niyo po ako. Yan. Ito yung mga nakuha natin. Oh. Sapat lang pang ulam natin. Tara po, let's go! Yan, mga totoo, nakikita nyo sana oh. Grabe mga isda dyan. Ang dami oh. Ano kayang isda yan? Ang dami. Ay, mga pangtuyo. Grabe, ang dami oh. Yan oh. Dami oh. Grabe. <laughs> Pero lilinis na tayo yung isda natin. <laughs> Grabe yan. Ang dami. Ang dami mga katuto. Linis na po tayo. Tatanggalan lang po natin ito ng tiyan. Bukas po agisan natin dito. Sana hindi naman tayo abutin ng gabi mga to. Marami sana tayong nakuha kaso yung iba ano na, na namatay na. Ang daming isda ngayon oh. Bukas agisan natin mga toto. Sana hindi umulan. Para hindi tayo mabasa. Dami talaga. Oh? Grabe yan. Wala tayo ngayon sa kondisyon mga toto maghagis. Kain na lang po tayo mabilis. Oh. Yan, ayos ito mga toto. Pang ulam na natin. Solve na tayo dito. Libre na yung ulam natin ngayon. Tara po, let's go. Samahan niyo po ako mga toto. Grabe yan, ang dami.
Yan po mga toto, dito na po tayo. Luluto lang tayo dito para sa ating pang-ulam-ulam. Mabilisan na tayong luto. Para pag-uwi ng bahay, busog. Yan. Papoy lang po tayo. Para man lutuin natin yung ibang isda. Para pag uwi ko mga toto, busog na po ako. Uh, magre-relax na lang po pagdating nandun. Para hindi na po tayo gutom. Ayan po. Papuyin lang natin to mga toto. Ayan. Puyin na po siya. Antayin lang po natin, mag-ihaw tayo ng isda. Let's go! Yan po. Yan na tayo. Ah. Ah. Baga. Baga. Tayo mga toto. Lakas yung, yung baga kasi mahangin. Yan. Libre na naman ang ulam natin. See you mamaya mga toto sa kainan. Po mga toto, balik na rin na po natin. Wow, sarap. Mm-hmm. Kayam yam. Mm. Ay, grabe. Sarap ito. Mm. Wow. Ayan guys. Sarap. Oh. Libre na naman ulam natin. Kain na na po. Mamaya maya, kain na na tayo mga toto. Let's go. Ah. Yan po mga toto, luto na po yung inihaw natin. Yan at uh, kamatilalan tayong luto ngayon dito. Yan, bago tayo kumain, kumain tayo muna magpasalamat sa biyaya. Uh, Lord, maraming salamat po sa pagkain na sarap ko ngayon. At sana po basbasan niyo po ito sa aking kalakasan sa pang-araw-araw. At Lord, maraming salamat din po sa paggabay sa aming mga pamilya, kami na rin po sa aming mga viewers at mga kaibigan namin sa doon. Lagi niyo rin po sila sa pag-iingatan. Uh, amen.
Yan na mga toto, luto na po. Tara na po, kain na tayo. Tapos may sinalang pa tayo dong iba. Kain na po. Wow, sarap ng ulam natin ngayon. Mmm, inihaw. Grabe yung mantika na nagmamantika yung banak oh. Sarap. Mm, sariwang sariwa. Ay, grabe. Uh. Mm. Ah. Kain po tayo mga toto. Unang subo po para sa inyo. Kain po. Mm. Mm. Sarap. Gutom na eh. Tapos may nihaw pa tayo do. Sarap. Mm. Mm, sarap. Nagmamantika. Sabi. Marami sana tayo nahuli kasi patay na iba. Kakainin po ng mga alimango yung mga toto. Hindi din naman po masasayang yun. Yung mga isda na yun. Kasi may ano, may mga alimango. May mga alimango po dun sa taas. Yan po. Mm. Sarap. Mm. Biyaya. Mabilisan lang tayo dito mga toto. Eh, padilim na rin po. Mm. Sarap. Yum, yum. Madami siya ng isda doon sa baba. Hindi natin nag-isip. Sunod na lang. Taba ng banak. Nagmamantika. Mm. Sarap. Mm. Grabe oh. Mm. Talagang pag-uli, luto kagad. Ay po. Mm. Sarap. Mm. Mm. Sarap. Mm.
Abe, sapat ba? Hmm. Sarap. Makatas. Yum yum. Papaksiw ko sana mga toto, kaso nga lang mas, mas masarap dito magluto. Dito sa tabi ng dagat. Naka ano po, nakaka-relax. Yes. Mm. Ba, mm, taba. Mm. Wow. Yung lambat natin doon mga toto, iniwan lang natin. Para sa sunod, ah, bukas may ano tayo. May pupuntahan din tayo. Tingnan natin ulit may, may huli. Mm. Masarap. Malasa. Mm. Ang taba ng banak mga toto. Ha? Mm. Maraming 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 salamat po sa patuloy niyong pagsuporta. Maraming salamat po mga toto. Simot talaga yung kanin mga toto. Bitin pa. Mm. Kahit yung tilapia masarap. Lasang manok. Mm. Masaya na po tayo sa ganito mga toto.
Simple lang. Sana magbabas, okay lang. Uh, pero sa inyo, opinion nyo po yun. Basta ako masaya lang po dito. Masaya na po ako. <clears throat> Nakakahuli ako ng mga isda. Tapos may ulam ako. Tapos masaya yung mga viewers. Yun na po mga toto, masaya na po ako. Hindi ko po inahabol yung mga, mga malalaki na views. Kung ano lang po ibigay, ayos lang. Basta masarap yung ulam, ulam natin araw-araw. Sariwang isda. Yun lang po mga toto. Masaya na po tayo doon. Yun, maraming salamat po sa inyo sa patuloy na pagsuporta. Sa mga silent viewers natin, maraming salamat po sa inyo. Kain po tayo. Stay humble lang po tayo mga toto. Yung mga inggit, pikit na lang po. Ganon din po sa mga nambabas. Salamat din po sa inyo. Kumikita din tayo sa kanila. Kain po. Hmm. Yun na po mga toto. Maraming salamat po. See you sa susunod na episode natin.